Madam Hari. Ma'am Hari, ano kayo dito, nababanggit lagi kayo. Ano po ang naging katungkulan nyo nung mga panahong yon?
Good morning po, Your Honor.
Morning.
Ako po yung kasalukuyang OIC Camp Commander nung mga panahon po na yan.
Kayo po ay dati na o bago lang?
Bago lang po akong napunta sa assignment na
Simula po kailan?
OIC. <laughs> Simula po nung April 12. Una po muna naging Commander of the Guards po ako nung March 23, 2023. That's my first time po na babae po ang naging camp commander ng maximum.
Kaya niyo yung ganon trabaho, hindi ko minamaliit ang kababaihan at maraming mga kababaihan na talagang magaling, competent at minsan mas magaling pa sa ilang mga dating kalalakihang namumuno. Pero kaya niyo po yon. Sino po nagtalaga sa inyo?
Medyo nahirap.
Sino po ang nagtalaga sa inyo?
Si Superintendent Aro po ang nakapirma po sa order ko.
Hindi po si Jail Inspector Angelina Bautista? Katabi niyo ngayon?
<laughs> Hindi po, Your Honor.
Ha? Kasi ang pinalitan niyo si Inspector Lucio Guevara, tama?
Yes, Your Honor.
Pinalitan niyo siya at di umano nung nangyari ito, walang duty keepers.
Yes, sir. Yes, Your Honor. Opo.
Bakit? Di ba ikaw ang nag-a-assign ng duty keepers?
Ang Commander of the Guards po. Kasi nung time pong umupo po ako bilang Commander of the Guards, OIC po ay inalis po ang SPU and yun pong keepers. SPU po yung Security Patrol Unit po. Yan po, sila po yung umiikot sa maximum 24/7 po. And yung pong mga keepers, sila po yung mga guards na nag-maintain po ng peace and order sa loob po ng brigada po.
Kailan po inalis yung mga yon?
Nung nag-assume po ako as OIC po ng maximum, April 12 po, Your Honor.
Kailan po yon? So, hindi nyo sinabi na bakit inalis? Kung ibabalik, eh, mas makakatulong sa iyong panunungkulan?
Kinabahan nga po ako.
Kinabahan kayo? Bakit?
Kasi po, wala na pong SPU and keepers. Wala na pong magmi-maintain ng peace and order sa loob ng maximum. At bilang babae po, mahirap po sa akin mag-maintain ng ganun. So, kinakausap ko po lagi yung commander of the guards.
Ako po kayo ang Commander of the Guards.
Nung March,
Kinakabahan kayo sa personal niyong seguridad.
no, yung pong seguridad ng maximum po.
Preso.
Dahil wala na nga pong SPU, wala na rin pong keepers. Paano po yung peace and order doon na ko-compromise po, Your Honor? Kaya kinakausap ko po yung aking commander of the guard, si Madarcos po, Inspector Madarcos, na galing Palawan, na palagi mag-inspeksyon ng maximum at i-request din po na kay Ma'am Angie nung time na yon, siya po yung aming NBP Chief Superintendent, na ibalik po yung keepers and SPU.
Kinakabahan kayo kasi baka may mangyari.
Opo.
May nangyari ba ho? Nung na nagpatibay ng inyong pangangamba?
Wala naman po, pero may nangyari po nung eto po yung kay Cataroja. Then after July 17, na-relieve po akong OIC.
Bakit po kayo na-relieve naman?
Dahil nga po sa pagkawala ni Opo.
Pagkatakas niya.
And then mga after 3 days po, I think it's July 22 or 20 po, sumunod naman po yung riot.
July 20, nag-riot.
Opo. Hindi ko po matandaan kung July 20 po, pero siguro po mga after 3 days po akong na-relieve, sumunod.
Ito po ba yung riot na involve yung, kung tama yung pangalan na alala ko sa ulat, yung Peter ko?
Peter ko, hindi po, iba po.
Hindi, Melvin. Iba yon.
Opo.
Mm-hmm. So, noong na-relieve kayo, saan kayo napunta?
Una po, sa escorting, and then after 5 days, at present po, nandito po ako ngayon sa BISEC.
Ano po ba yung BISEC?
Bureau Basic Bucor Security and Escort Command po.
So mas maalwan yung trabaho nyo.
Yes po, ma'am. Eh, sir, Your Honor.
Nakalagay po dito sa inyong sinumpaang salaysay, nung panahon nyo, wala nga talagang duty keepers responsible for securing the entire prison facility. No security patrol unit to conduct regular searching operations, roving patrol, inspections to maintain peace and order as part of security measures. The approach in managing PDLs in the maximum security compound was due to the leniency of Jail Inspector Angelina Bautista in her capacity as acting superintendent. So, yung po ba eh dahil do sa mga bagong pulisiya ni Ma'am Bautista na sinasabi nyo? Kasi binanggit nyo rin dito na yung authority and influence of Jail Inspector Angelina Bautista were absolute and exceedingly dominant during making her time that during that time making the camp commander, kayo ngayon, irrelevant.
Yes, Your Honor.
Ano ibig sabihin nun? Baliwala na yung katungkulan niya doon.
Parang ganun po. Eh, kasi po si Ma'am Angie po yung nagpaalis ng SPUN keepers po sa mga dormitories.
Tatanong ko si Ma'am Angie, you're still under oath kahit na-relieve na kayo ron. Paano, bakit po ba napunta doon sa sitwasyon na pinaalis na yung
SPU po.
SPU, Security Patrol Unit, nung panahong yon? Kaya luluwag nga no, magdudulot nga ng sitwasyon na mag-iisip. Siguro, Michael, nakapuna ka ba nung sa panahong yon na medyo lumuwag-luwag nga? Nabawasan yung bantay, nag-isip ka na, ay, pwede na tumakas dito. Maalwan-alwan na rito, nababawasan na. Meron ka ba na, nung nabuburyong ka na?
Opo, maluwag po nung ano, no, after pasok po nung nila, maluwag po. Wala akong email, wala akong SPU.
Kaya sabi mo, siguro inisip mo, ay kaya ko nang takasan ito. Lumuwag na, ganun ba?
Hindi po.
Hindi, pero ano yung ibig sabihin na maluwag?
Wala pong nagbabantay na mga Bucor sa loob. Wala akong email.
Sa loob ng?
Sa maximum po, wala akong email.
Hanggang ngayon?
Di ko lang po alam.
Ba't saan ka ba nakalagay ngayon?
Sa RTC po.
Okay. So noon, ilang linggo yon na walang keeper?
Mga 2 linggo na po muna keeper nun eh.
So meron ka ba, di ba tinanong kita nung huling hearing kung nag-usap-usap kayo na pupuga kayo, sabi mo may mga naririnig ka rin nag-uusap-usap, mahiwaga. Yung ba kaya ang dahilan? Kaya nag-isip yung iba na madaling tumakas, ay wala na keeper.
Hindi po.
Ah, hindi. Pero pinanindigan mo ba yung sinabi mo noon na may mga nag-usap-usap ding iba na "Eh, kaya natin tumakas dito"? Na nag-usap-usap kayo, may narinig ka, yung iba hindi nakabalik, yung iba, Oh,
Opo, meron po. Meron po ako narinig na mga kwento-kwento na mahiwaga na po yung maximum. Yung iba, Opo.
na mahiwaga. Oh, mahiwaga na yung maximum.
Opo, yung iba lang po nakakatakas. Kaya hindi na lang po nakakabalik.
Meron mga nakatakas, di na nakabalik.
Opo.
Paano mo nasabi nakatakas? Baka naman
Ano lang po eh, kinukumba lang po eh. Pinapatay na lang po eh.
Pinapatay na sa labas o sa septic tank?
Opo. Sa labas, hindi ko lang po alam kung sa labas or sa loob.
Ay, yung septic tank, narinig mo yon?
Hindi pa po.
Ah, hindi. Alam mo naman yung septic tank, kung ano yon? Poso Negro.
Opo. Opo.
Alam mo kung saan yung septic tank doon? Na, Ah, hindi mo alam kung saan yung septic tank.
Hindi po.
So, nakarinig ka ng sitwasyon na may mga nakatakas na hindi na nakabalik.
Opo.
Ayun. So, mga kilala mo rin yon?
Hindi po. Mga naririnig ko lang po sa mga kami-kami.
Mga ano?
Naririnig ko lang po sa mga kami-kami pag dumadaan po ako.
Na hindi na nakabalik si ganito.
Opo.
Ma'am, pakipatay yung microphone. Ma'am Angie, ano po yung dahilan? Bakit inalis natin yung mga keepers, yung mga duty keepers, at yung SPU, Security Patrol Unit?
Mr. Chair, Your Honor, good morning po. Regarding po dun sa pagka-relieve, una po, yung sinasabi po nilang 700, nung pong mag-take over siya as camp commander po ng maximum. Hindi po 700 actually po yung, hindi ko po alam sa admin kung ilan po yung na-relieve. So nag-take over po sila kung, if I can recall po, mga 300 plus po sila na nag-take over po doon na bago. Ngayon po, sir, when it comes to the designation at saka po positioning of personnel po sa inside the maximum, hindi po ako nag-i-issue po ng order. Hindi po ako ang gumagawa po ng duty detail. Sila po yon, ang commander of the guards at saka po yung camp commander.
Yung pong narelieve naman po na SPU, na members po ng SPU, yun po yung mga nangangaroling kahit hindi po Pasko. Yun po yung mga under investigation po na sinasabi namin. Yan po yung nire-report po ng mga PDL natin na hinihingan po ang bawat commander. Kakatok po kasi ang mga yan eh. Nagro-roving po sila. Yan po yung nirelieve po namin nung panahon na nandun po ako. So, yung pong sinasabi nilang nirelieve ko po lahat yung keeper at saka SPU. Ang nirelieve po namin, yung pong mga under investigation. So, pag po nirelieve po namin yan, pag narelieve po yan, may mga tao po, inherent duties and function po ng isang camp commander na mag-designate po ng mga tao na ilalagay po niya, kapalit po nila. Kasi po ako po,
Yung maglalagay ng kapalit ng dorm keeper, ng security patrol unit, duty keeper.
Commander of the Guards po, sir. Tapos po aprubahan po yan, dumadaan po yan sa camp commander, papunta po sa amin, para alam lang po ng admin na eto na po.
Sinasabi ni Ma'am Hari na wala daw nakapalit naman. Kaya lumuwag, pinatutunayan din ni Catarroja na kulang nga yung mga nagpapatrol, wala rin naging dorm keeper, kaya nakaisip yung iba, may mga naririnig-rinig din siya, at pati siya mismo ay nakatakas. So, totoo ba na napakaluwag mo at ito ang naging dahilan ng ganitong sitwasyon? Kaya tayo nandito ngayon eh.
When it comes to maluwag, sir, for the information of everybody, sir, ako po yung NBP superintendent. I oversee the maximum, the RDC, the medium, and the minimum compound. Lahat po yan, sir, kumpleto po yan ng staffing pattern na sila po yung nagpe-perform na duties and function. Hindi ko po duty yung maggawa po ng duty detail ng mga tao po nilang ina-assign.
Pero siguro duty mo rin na siguraduhin yung nasa staffing pattern is being complied with. May laman ba talaga? Itong nakalista rito na CO2, CO1, ito ba talaga nakaposte roon?
Yung pong duty detail, sir, hindi ko na po pwede pong i-oversee po yung duty detail.
Si alin ang ino-oversee mo?
Yung pong halimbawa, sir, gaya po nito.
Yung nasa ibabaw noon. O so, oh.
Yes, gaya po nito, sir, yung nangyari pong takasan. Actually po, nakuha ko po yung information na tumakas si, ay nawala si Catarroja, July 16 po ng alas 12 pasado ng madaling araw. So, ang ginawa ko po, being the NBP superintendent, tinext ko po si Camp Commander, hindi niya alam. Kaya nga po siya narelieve eh. Hindi po niya alam na may nawawala ng PDL. Kasi hindi nag-report sa kanya yung OD. So pumunta po siya, malakas ang ulan, hindi po.
Officer of the day, si Combate po. Nandito po sa on record po yan, sir, 12:21 a.m. ng July 16, nang mag-report po yung CTOD, yung Communication Management System po namin sa Bucor. So, being the NBP Superintendent, tatawagan ko po yan ng mga camp commander. The same with the medium, the minimum, the RDC. Ganyan po yung ginagawa ko. Pero po yung paghawak po ng tao nila, sila na po yun. Parang ako po, kumbaga po sa PNP, ako po yung provincial director, sila po yung chief of police.
Sa sinasabi mo ngayon, nakadelegate na kina Ma'am Hari, bahala na sila kung gagawin nila yung trabaho nila. Pero dito sa kanyang sinumpaang salaysay, sinasabi niya na yung iyong kaluwagan ang nagdulot nitong insidenteng ito dahil wala ngang SPU, walang dorm keeper, at lahat ng kanyang panahon doon ay naging irrelevant na rin at wala